Patuloy naman po ang pagbibigay paalala ng Philippine National Police sa publiko. Yan ay kasunod ng mga kumakalat na S M S phishing scam sa bansa. Si Jap Regala, una sa Balita Live. Jap? Jap?
Yes, Greg, pinag-iingat nga ng Philippine National Police ang publiko sa anumang link o text messages na maaaring matanggap. Ito'y kaugnay sa mga suspect na nadakip sa magkakaibang lugar na may kinalaman sa modus operandi. Nitong nakaraan lang kasi nang madakip ng P N P Anti-Cybercrime Group katuwang ang Philippine Navy ang dalawang suspect sa Makati at Mandaluyong. Ayon kay P N P Anti-Cybercrime Group Acting Director Police Brigadier General Bernard Yang, ang dalawang suspect ay magkahiwalay na nag-iikot sa ilang mga lugar, dala-dala ang text blasters at iba pang device na sumasagap ng mga phone numbers isandaang metro mula sa paligid nito at saka magpapadala ng text messages na may lamang link. Sa oras na ito'y maklik, manghihingi ito ng personal information. Sa bisa nito ay maa-access na nila ang inyong bank at online accounts. Ayon sa pulisya, nakikipag-ugnayan na sila sa ilang bangko para matukoy ang iba pang mga nasa likod ng mga panlolokong ito. Samantala, pinag-iingat din nila ang publiko sa mga kahina-hinalang text messages na maaari nilang ma-receive. Anila, suriing mabuti kung tama ang grammar at spelling ng text. Huwag din anilang magbibigay ng pers- personal na impormasyon at i-activate ang multi-factor authentication ng mga devices. Greg, inihimok din ng P N P A C G ang mga biktima ng ganitong scam na lumapit at magsumbong kung sakaling nakatanggap o nakipagtransak sa mga ganitong aktibidad para sila'y matulungan. Mula rito sa Camp Crame, balik muna sa'yo.